They are afraid that Duterte will run as senator or even vice president.
Ito ang naging komento ni Pastor Apollo C. Quiboloy kasunod ng pagsuporta ng ilang mambabatas sa Kamara sa posibleng panghihimasok muli ng International Criminal Court laban sa kampanya kontra ilegal na droga ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ani Pastor Apollo, ito ay dahil sa paghamon noon ng dating Pangulo na buksan at isapubliko ng Kongreso ang libro ng paggamit sa pondo ng taong bayan, kaya gumawa sila ng hakbang upang mapigilan si F P R R D na makabalik sa pwesto bilang senador o vice-presidente.
Very afraid because hinamon niya sila na ipakita ang libro ng Congress, how the money is being spent. Until now, hindi nila napakita. Because if Duterte will again be in a position of uh, power in a, any office like senator or vice president, siguradong mawawa, mawiwindang sila dyan kasi he will have the platform. Kaya pinipigilan nila.
Ipinagtataka ng butihing pastor kung bakit hindi na lang nila ipakita ang libro ng Kongreso.
Bakit sila maghain ng one four seven seven? Ba't di sila maghain na ipakita ang libro ng Kongreso?
Mm,
How the money is being spent.
Right.
Kaugnay nito ay muling hinimok ni Pastor Apollo na gawin ng Kongreso ang nararapat gawin sa halip na idiin sa isyu ng I C C ang dating Pangulo.
So the people are still asking, show us the money, where the money is being spent.
Yes. Mm.
Kasi tayo din sa kingdom, nasanayan natin, the people don't have to ask me.
Mm.
We are the one asking the people where your tithes and your money goes. It's open. You can inspect it. We report it in our own congregation.
Mm.
It's there, all the books. Dapat ganun ang Congress of the people.
Mm. Right.
We should not be the one to ask them to show us the books where the money is being spent. They should be the one to publish it voluntarily, where the money is being spent.
Yes. Right. Right. Mm.
They should be the one. Pero right now, we are the ones asking them, and there's no answer. That doesn't bode well for the Congress.
Sa huli ay saad ni Pastor Apollo na takot mawalan ng trabaho ang mga nasabing mambabatas dahil
Because the Duterte brand is very powerful.
Yeah.
The people still loves them. ninety-three percent pa rin ang popularity ni Pangulong Duterte at ni Vice President Sara. Kaya takot sila mawala ng trabaho.
Matatandaang nitong Martes lamang ay ipinasa ng Kamara sa Committee on Justice ang isang resolusyon na akda ni na Manila sixth District Representative Benny Abante at One Rider Party List Representative Ramon Rodrigo Gutierrez na nananawagan ng kooperasyon ng gobyerno sa International Criminal Court para sa investigasyon ng war on drugs noon ng Duterte administration. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Carlo Dela Peña, S M N I News.